Patayin mo na.
Tay, intay.
Tapos na eh.
Ha?
Mauutas na. Suplahe. Boom.
<laughs> Niloloko ka ni Ate Brit, no?
Iyak na lang. Iyak ako'y tulog na eh.
Nak, may pupo pa.
Are na, oh. Are na, are na. La, bala ka. Ayaw naman eh.
Ay, intay. Oo, tapos na.
Salpakan mo. Ining, oh.
Tapos na.
Bakit? Bakit?
Kaya pala hindi makatulog, may ta eh. Mama, gigising si Ate Rian. Siya hindi. Siya pala.
Sa Friendster namin, hindi namin mabuksan.
Hmm. Hmm.
Ah, i-verify niyo yun?
Lahat? Lahat na yan?
Mm-mm.
Bakit?
Gawa na, ewan ko. Nung ano pa yun, dapat ay nung September twenty-four pa yun.
Paano nagbe-verify?
Kailangan nyo yung ano, kung ano yung email ad nyo sa, <laughs> kung ano yung email ad nyo sa Y M, o kaya sa Yahoo Mail, ganun din ang email ad nyo sa ano.
Hey! <laughs> Baby, aba.
<laughs>
Kailangan pare-parehas na.
Oo.
Hindi yung magkaiba ang pangalan.
Oo.
Then, ang Yahoo ko, tsaka ang sa, sa Facebook, iisa. Iba sa Friendster.
Gawin mo na din ganun. Akin niya, pare-parehas.
Gagawin. Pare-parehas na.
Brit underscore Davidoff lahat.
Dati hindi.
Yahoo dot com.
Dati hindi. Ang iya. Eh kaya nagkagayan. Oo. Ayun pala. Kailangan pala pare-parehas na
Tayo naman, ining. Eh.
ang pangalan sa
Hmm. Oh, tapos na.
<laughs>
<laughs> Laki.
Large kasi.
Oh, siya, hindi, hindi, hindi. Siya, hindi, hindi. Hindi. Oh.
Putol ang video, di ka kasama.
Oh. Oh. Ha?
Di ka kasama.
Huwag ako, ha?
Ting! <laughs> Mama naman.
Hmm.
Ginising ako eh!
Inaape, inaape ng Ate Brit, ano?
Naman! Ginising ako. Kanina pa akong tulog eh. Aray ko. Ang sarap na ng tulog ko. Bigla akong umiyak. <laughs> Mamaya bebelat pa yan.
<laughs>
Siya!
Siya, hindi, hindi.
<laughs>
Oh, siya, hindi, hindi. <laughs> Ah, siya, hindi. Siya, hindi, hindi. Oo. Oo.
Pinagalitan ko.
Oo. Oh, siya, hindi, hindi, hindi.
<laughs> Di na, di na nga papagalitan.
Hindi, hindi, hindi. Niloloko.
Tumahan ka lang. Aray ko. Pwede nang bumelat.
Siya, hindi, hindi.